No? Sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika baby and chika boy, bumili na po tayo ng dishwashing.
Tay, mura lang, 30 lang.
Pambabae ba yan? Eh, baka alam mo palalaki niya.
Ay. Ate, thank you. Thank you po.
Ito yung barya nyo.
Wala pong... Ah, ito pala, Tay.
Ito, kulang ng...
Dapat pala, Tay, nakapagpabarya ko kayo, ano?
Nabilangin nyo yung ipapasok yung barya kung magkano.
Apo. Bali, sukli po ay 20, no?
Oo.
Ito po, ate.
Ah, di 20, 29 nakapasok nyo dito, ano?
Ayun. Hindi po, tsaka kanina pa, Tay.
Ah, sige.
Bagong pwede yung pagkakitaan no ni tatay.
Ah, sige.
Maglalako po siya.
Kaya nga kami bumili, hindi na kami kilala niyo.
Thank you. Ah!
Eh, kayo naman po, kayo naman.
Eh, ano ang pangalan ko kung makikilala mo?
Abay, si Ate Dora ba?
Ay!
Ay, nasira,
Wow!
Ah,
Nanay!
namatay na,
nasira ka.
Eh, kasi
Patay na yan.
namatay na po.
kamukha eh.
Patay na yon.
Eh, kamukha nyo kasi. Eh, kasi ngayon lang talaga ako napasok. Buhat nung ginawa ko yung tindahan na yan, saka yung pan. Buhat no, na, hindi na ako nagawi rito.
Eh, si kaninong tindahan ni ginawa mo?
Kika Bebe, ayun oh, sa harap.
Anong pangalan ni nanay?
Eh, hindi ko nga, eh. Alam ko, kapatid ni Nanay Dora eh.
Pero kapatid niyo, Nay?
Hipag ko yun.
Ah, hipag.
Kamukha eh. Matagal na nga ako akong pumunta.
Dala ko po yung mga pambenta natin, Tay.
Eh,
Magbenta na tayo ngayon, Tay. Para ano.
ang inaalala ko lang, eh, basta i-stack ko lang din yan.
Hindi po. Pagdala, bebenta ho natin. Para makilala ko kayo dito na ano, nagbebenta ng dishwashing. Anong gagawin ho natin dyan?
Eh, kasi alam kong ano, alam kong nasa lubong nyo na nanay nyo, alam kong meron nakipag-usap dyan, ano.
Ah, wala ho si nanay.
Ay, wala, kaalis lang. Eh, ngayon, ay maganda, andyan yung biyanan ko, ano.
Ah.
Eh, kasi mahirap naman yung, eh, kasi kung negosyo lang, marami tayo, alam kong marami tayo. Eh, ang problema nga, baka hindi bilhin, ano.
Bibilin po. Tuturuan ko kayo, Tay. Yung mga gamit nyo, ipasok nyo. Thank you.
Ano, eh, hindi ako alis dito, dito muna ako.
Ay, ang dali pong ibenta, tay. Ibibigay lang ho muna natin ng ano, ng 25 para makilala ko kayo dito.
Eh, kung iiwanan nyo, iwanan nyo.
Tara, tay. Turuan ko po kayo.
Pupunta. Totoo, aminin ko, yung pinagbilan ibibigay ko sa inyo. Kung meron ba, ha? Ang maganda, tatay, samahan nyo ng bigas. Ay, ganun, negosyo na rin eh.
Bigos, tay. Hello, ate.
Oh, ibebenta ko ng 4 kilo.
4 kilo. Pwede naman, tay.
Hindi, kahit sa susunod na lang, ano.
Pero,
Eto, may dishwashing. Hindi, magtitinda ako ng 4 kilo bigas.
maganda rin ho yun, tay. Dito po, mga pwede natin bentahan to, no?
Ay, ay.
Magandang tanghali po. Tingnan natin.
Ayan, ano tatay, kung iiwanan mo ako ng pambenta ng dishwashing, ayan, kaharap si Kap, ano.
Bentahan natin sila. Kunin ho muna natin.
Eh, samahan mo na rin ng bigas, ano.
Kunin muna natin, tay. Sige, tay.
Magbebenta ako ng 4 kilong bigas dito.
Sige, tay. Wala akong problema, tay. Pero focus ho muna tayo sa mga dishwashing.
Apo, magkano ang usapan nyo na ninyo? 25 ba?
Ay, hindi ho. Bigay ho muna natin ng ano, tay. Bigay ho muna natin mura.
Okay, basta ako na bahala. Ano?
Benta ho muna natin.
Sa mamang bigas, ano? Atin na nag-uurong madalas, no?
No.
Kaya tingnan natin ito. <laughs> Dishwashing, panglinis ng plato, na panglinis na. Pero ito, kung aalamin nila, pwedeng panlaban ng damit eh.
Pwede naman, tay. Pero sa plato lang po at saka mga...
Sa plato. Pero ako, ginagamit kong panlabato, ano?
Sir, baka gusto niyong bumili. Ano lang. Sa ngayon, 30 lang ho namin ibibigay.
Wala pang budget. Bukas pa yung sahod eh. Wala pa.
Bukas pa ho yung sahod.
Oo, Sabado.
Paano tayo? Wala daw silang pambili.
Eh, stock mo muna sa bahay. Eto tala, no? Eh, kung talagang hindi naman mabibili, pero mabibili yan kahit pagkuhan, ano?
Mga tindahan.
Ano to kaTechRam? 10 ganito. Dapat maubos natin ngayon.
Eh, ito ka pa, no? Eh, ibinibigay sa akin negosyo, ititinda ko kahit na, ano.
Ay, sir, baka kailangan niyo sa bahay, sir.
Ay, opo. Kailangan po.
Ano lang po, 30 lang. Siya po ba si Kap?
Oo.
Ay, Kap, sorry. Si Kap pala to. <laughs> Si Kap Alvin.
Alvin po kapitan namin.
May halong kawang gawa ito.
Na po.
Kaya
Mura lang po to, Kap. Sa ngayon, dahil gusto lang po namin ipakilala si Tatay Freddie na nagbebenta ng dishwashing liquid. 30 pesos lang po.
isang gano'n, no.
10
Bigyan mo ako ng 10.
po.
Oo.
O tay, tingnan nyo na. 10 kagad na kukunin ni Kap Alvin. Kap, thank you ah.
Sige. Kaya alam kong may kawang gawa.
Thank you po.
Lahat na, isang kahon na. Nang hindi na pa.
Isang kahon na po. Eh dahil, ang bait naman ni Kap. Tay, bilangin nyo. 14, 16 times 30. 480 lang, sir. Kap, saan po yung bahay nyo? Di-deliver ko na po.
Ay, wag na.
Itatakbo ko pa.
Wag na po. Diyan na lang. Malayo pa po. Malayo pa.
Kap, kilala niyo ba si tatay?
Oo, kilala ko.
Oo.
Alam ko.
Eh, bali magkumpare pa nga kami na.
Tay, suklihan niyo si tatay.
Alam ko.
Eh,
Alam ko.
Vice, babariyan ko yung pera ni Kap.
wala akong pasok ni tatay sa eh, ako, tindera lang, ano.
Kaya na, pakilagay ko muna, ano. Pag may bumili, benta mo.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kap, ano po to? 1,000 kay tatay po yung ano.
Oo.
480 lang, Kap. Wala yatang barya. Tay,
Oo na, sige na.
okay na po yan.
Eh, tatay, alam benta eh, 480, 500 to.
Wala, tay.
Kunin nyo.
Hindi po. Pang-ikot niyo yan, tay. Lahat na, 20 box to, Kap eh. Baka gusto niyo dagdagan pa ng isang box.
Pero, tatay, ano,
<laughs>
Pampasweldo ko yan, eh, binawas ko na.
yung,
Ah, Kap, thank you ah.
Sige, ako
Thank you po.
tatay, bariyahin mo nga ito.
Thank you.
madumi kamay ko.
Ala akong pampalit.
Alam kong yan naman.
Okay na daw po yan, tay.
Alam ko yan ay may kawang gawa yan eh.
Thank you, Kap.
Kilala ko kayo. Kilala ko.
Thank you po. Thank you. Ano, tay, Kap, bilang siyempre nasasakupan niyo, parang tatay po kayo niya eh. Ano, ano pong mensahe niyo po kay tatay?
Kapitbahay ko na yan dyan ngayon. Eh, sana makarecover siya ng maayos at ano, yung kanyang pamilya, maalagaan naman niya. Yun na, okay na.
Eh, ayos tayo ka, kahit noon, nakakatayo.
Sabi po kasi ng asawa, hindi niya tinutulungan sarili. Ano ho bang nakikita niyo kay tatay ngayon, ngayong nandyan na siya?
Malaki. Malaki improvement niya. Malaki. Kaysa nung unang-una na nung hindi niyo na siya na-develop, talagang kawawa itsura niya.
Abay, nung umuwi ako papayat, eh, pinagawa ko nga yung bahay namin.
Pinabayaan na. Kaya malaki bilang kapitan, malaki utang na loob namin sa kamukha niyo.
Eh, si Kap, wala po yun.
Oo, totoo yun.
Maliit po na bagay.
Malaking bagay. Yung pamilya niya, alam ko natulungan niyo.
Maliit na bagay po.
Kaya bihira yung taong kamukha niyo. Kami hindi namin natulungan eh. Buti pa nga kayo, natulungan. Ala kami nagagawa sa pamilya niya, kundi bigyan na lang kung meron kami. Eh ngayon, nakikita ko na maganda yung takbo ng buhay niya. Salamat sa inyo.
Welcome po, Kap. Thank you.
Salamat.
Ngayon po, dahil gusto na ho dito talaga manatili sa pamilya niya, gusto ko tulungan siya kahit dito sa dishwashing liquid to.
Nandiyan na kami.
Kung ano, Kap, matulungan niyo ho sana sa mga kabarangay natin kung gusto nilang dishwashing, sana kay tatay na lang bumili.
Sige. Sige, oo.
No? Thank you po.
Subukan ko.
Thank you, Kap.
Sige.
Mabala ko na po kayo.
Ingat kayo, ingat. Naku, hindi naman.
Sige po.
Okay lang.
Sige tayo.
May barya ka ba?
Okay na daw. Iwan ko na ito, Kap, dito. Thank you po. Kayo po, pantinda niyo ho dyan. Gusto niyo ate, pwede pong iwan ni tatay dito. Pagka nabebenta niyo ho, tsaka niyo na lang po iabot kay tatay.
Bumabayad.
Wait lang. Tay, dito. Dito, kausapin natin dito. Opo, Kap. Thank you, Kap. Pagkano tay, bilang ko kayong bike kaya. Panglako niyo. Maganda tanghali po. Baka gusto niyo ng dishwashing liquid.
Kuya Mang, bili na oh.
30 pesos lang, kuya.
Abay, panglinis ng plato. Ano, oo.
Kayo, ate.
Sa mga chika baby and chika boy, bili na po tayo ng dishwashing liquid. Ano? Yeah! Ah, ay, kung sino yung nadidinig nila nagsasalita niya, ano?
Ate.
No? Sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika baby and chika boy, bumili na po tayo ng dishwashing.
Tay, mura lang, 30 lang. Meron na. Kailan ho kaya maubos?
Ano, pambabae?
Ayun pala.
Pambabae ba yan? Eh, baka alam mo palalaki niya.
Ayun. Ate, thank you. Thank you po.
Ate, barya niyo.
Wala pong... Ay, ito pala, tay. Ayan. Hindi, hawakan niyo na yun, tay. Thank you po. Thank you. Oh. Kuya, 30 lang, oh. Bilan niyo na si tatay. Oh.
Kaya pwede mo ibenta. Tindahan.
Eh, bibili pa ako kayo sa ano, 50 pesos. Eh, no, dadali na sa inyo.
Eh, sino ba yung...
Dito po, marami pong bahay dito. Ah, wala na ho dito. Oh. Ate!
Ano, di na, nakita nyo kung sino si Chika Baby and Chika Boy.
Ah, dyan ho, baka dyan sa loob. Thank you po. Thank you. Magandang ano po. Dishwashing liquid po, 30 pesos lang ate. Meron po ba?
Isa rin yun, nagkila Papa. Yung bumili kanina.
Ah, thank you.
Tatay ko yun eh.
Dito. Magandang tanghali po. Baka gusto niyo bumili ng dishwashing liquid ate. 30 pesos lang po. Oh, thank you po.
Ay, sige.
Hello po. Baka gusto niyo bumili ng dishwashing liquid.
Di po si nanay na lang po.
Ah, mama niyo po. Hmm.
Sir, thank you po ah. Thank you. Nay, dishwashing liquid po. Ah,
Eh, asawa niya yung bumili.
ah, tayo.
Ere po.
Thank you po.
Ay, ito sa sukli, ah.
Thank you, ma'am. Sir, thank you. Yung doon sa dulo kaya doon.
Wala po eh, pumasok po.
Ah.
Bata lang po yung apo.
Sige po. Thank you po. Tara, tay. Dishwashing liquid. Mabisa? Mabisa. <laughs> Thank you. Doon naman tayo, tay. Ito po. Wala. Ano, bayaran niyo kay tatay, ah. Oh, utang lang po yan. Oh, mabayaran na lang kay tatay.
Eh, doon po.
Oh, tay, dito daw. Ay. <laughs> 30 pesos lang po.
Makasunod na naman to.
Thank you po. Wait lang po. Tulong. Pag ano, ate, sa kanya na lang ako kayo bibili para
Diyan na ba siya nakatira?
eh, ayaw na pong, ano, hindi ko po alam kung ano po yung ano po.
Ayos.
Thank you po.
Oo, nilapitan ka na.
Mm. Thank you, ate. Thank you.
Halika na, Ming!
Tay, eto, may benta ko kayo ulit. Ayan po kay ate. Itabi niyo yung mga kita natin, ha. Tara tay, dito tayo magbebenta. Sa labas pa tayo magbebenta. Maglalako tayo pag ganon, pag ganon, pag ganon, pag ganon.
Hindi na sa amin yan, sa'yo na.
O, ubusin ho natin ngayon yan. Tapos, pupunta kayo doon, bibili. Hanggang sa makabili na kayong mansion ulit.
Ay, tatay, mansya.
<laughs>
Eh, talagang ano.
Bawasan ko tayo, ka na. Para ano. Toy! Para hindi po mabigat. Para tayo. Tao po! Tao po! Baka pwede ko kami magbenta ng dishwashing liquid, ma'am. Meron ho kayo? Ah, thank you po. Marami daw silang dishwashing. Dito po kaya. Pwede po kami magbenta ng dishwashing liquid. Meron po. Thank you po. Dito tay. Tao po. Tao po. Natutulog.
Hello. Magandang hapon o. Baka gusto niyo bumili ng dishwashing liquid.
Basin daw.
Yes, mga chika boy.
Tara dito tayo, tay. Marami tayong mabebenta rito. Ano lang ho to, 30 pesos, kuya.
O, 30 lang daw. Tara!
Ate, bili na kayo.
Oo, para mabango yung ating plato, malinis na malinis, ano? Ano?
Ay, bill daw yung miss ko.
Ano? Isang patak, katak, takot, natakot.
30 pesos lang, ate.
Oo, oh, hindi. Kahit yung baon ng bata, ibili mo na.
Ay, ganun. Ganun po ba?
Ngayon lang ako napasok dito, matagal na, ano?
Hmm. Kayo, ate, 30 lang. Pagka wala ngayon, pwede niyong bayaran sa susunod.
Abay, tatay, ala tayong barya.
Pero kung sabi ni kuya, eh, baka walang baon nga eh.
Oo, manghiram muna ako.
Ala tayong barya, tatay, oh.
Wala akong barya dyan.
Ito, kulang ng...
Dapat pala tayo nakapagpabarya ko kayo, no?
Nabilangin niyo yung ipapasok niyong barya kung magkano.
Opo. Bali, sukli po ay 20, no?
Oo.
Ito po, ate.
Adi 29 nakapasok niyo dito, ano?
Ayun. Hindi po, tsaka kanina pa tay. Ano po ah, bali sa kanya tay, may utang siya ah, sa inyo, 30. Tsaka doon, yung dalawa, bali pangatlo po siya, no?
Mm.
Ah, sino po bang ano dito?
Yung doon, may bayad yung doon, eh.
Hindi po binayaran yung wala nga daw pong pambayad pa.
Eh, pero sabi ibabalik daw nila.
Opo, bibigay daw po sa inyo.
Pwede, pasok mo ako, pwede.
Ah, eto pala, babayaran na pa pala.
Abay,
Thank you po. Thank you. Pagka po ano, sa kanya na po kayo bibili, no? Lalako po si tatay ng dishwashing para,
pagka naubos, ano, kahit utang pwede, ako na magpapasya. Kaya nang babayaran nyo, ano.
eh, ano po.
Importante, malinis yung plato natin. Kahit na wala tayong mailagay, ano.
Oh, tama. Eh, dito, meron pa ho dito, no? Maano pa.
Ayan, dyan, yung bahay ni Pangulo ng NIA dati.
Opo, ate, thank you. Thank you po. Thank you, ate.
Sila pa rin ba Pangulo ng NIA dyan?
Thank you.
Yung anak, ano?
Kuya, thank you, ah. Thank you. Tinutulungan ho natin sa hanap buhay po niya.
Abay, bili na kayo ng dishwasher. Nasaan si Pangulo? Ala, buhay pa ba? Patay na ba si Pangulo?
<coughs> Ba't nagkakamatayan ba dito?
Aba, eh, kasi, buhat nung naalis ako tatay, ano, sasabihin ko, yung tindahan na yan, ako gumawa, saka yung patuloy na yan, ano.
O, punta tayo dito, tay.
Buhat na wala na ako rito. Bili na kayo ng dishwashing, ano.
Kaya niyo, tay. Ay! Sir, ano lang, 30 pesos lang. Tignan niyo po. Huwag na ho kayo mahiyang bumili.
Ngayon, kung wala kang sabon na pangpaligo, ay pwede mo na rin ikuskus yan.
Doon, yung yalok sa mga babae.
No?
Ah, 30 pesos lang yan, tay.
Dulo, oh, 30 pesos daw.
Ah, doon po sa mga nanay.
Sa mga babae, doon
Ano?
Ah,
daw.
Ngayon lang yan, pagka wala kayo sa bahay na, ano?
sige po.
Ha?
Ayun, sa mga nanay daw, tay. Tara.
Mga nanay, sa mga nanay. Lalaki nga naman sila eh.
Kasi, alam niyo naman yung bahay.
Magandang tanghali po.
Diyan ho ba yan?
At
Ano,
may bagong hanap buhay ho si Tatay Freddie. Baka pwede ho natin suportahan si Tatay Freddie.
Eh, isang kusing man ho
30 pesos lang po.
abay na Rese, bumili ka na ng dishwashing.
namin eh, manghihingi lang kami. Oh, puta na, nakilala ko ng pamangkin ko.
Abay, pagka wala kang pang
Ah.
Eh, bebente na pera
ganyan,
Eh, ang diferensya isang kusing ko man eh, wala.
namin eh.
Manghihingi nga ako sa iyo eh.
ay, yun ang problema. Saka 4 kilong bigas, magbebenta ako.
Ayun, magkano isang kilo?
Pwedeng utang, ha?
Magkano isang kilo?
Abay, siyempre, susunod tayo sa regulasyon.
50 isang kilo.
Ay, pwede.
Ate, pwede niyong ano, kung wala po ngayon,
Pwedeng lingguhan, ano.
Pwede lingguhan. Oh, sige, oh, very good.
Oo, basta magbabayad ng Sabado.
Eh, kami
mabigay
Kukunin ko isa.
naka-live pa.
niyo na lang ho kay tatay yung ano.
Hindi, babayaran ko.
Ah, thank you po. Kayo po, ate.
Bayaran mo na.
Ah, dalawa na po? Ay.
Hindi, ere na lang.
Thank you.
Kunin mo na yung dalawa. 30 lang naman pala eh.
60 lang.
Ano, pagka kailangan nyo sa bahay, ano.
1,000 po yung picture.
Sige pa.
<laughs> Di mo lang. Kahit 1,000 pala, babayaran eh.
Oo.
Tayo dito, pa-picture tayo. Against the light po, pag ganyan po.
Eh, bibili tayo, oh.
Yan, against the light.
Ngayon, kung sino
Dati rest sumama ka. Oh, teka na. Si Freddy ang sasama.
yung napapanood nyo sa video, yan na yan, kaharap nyo na, ano.
Pwede.
Okay na ba ito, Maris? Pag napindot ng gano'n, wala ko.
Oh, sige.
Tingnan ko kung meron na. Baka wala.
Naka-live pa kami, oh. Hindi, sa mismo doon sa may tindahan kulay blue.
Ayun po.
Thank you po.
Mismo doon sa amin.
Welcome po.
May tindahan.
Kaya po, tay.
Oh, 60.
Okay,
Pinagbilang ko lang nakabuti yan.
Ayan.
thank you.
Pagka naubos, yaba, sa bahay lang, ano.
Oh, kaya tira ko, hindi na lang kami.
Nga po. Thank you po. Thank you. Thank you. Nay, thank you ah. Pagka ano po, naubusan, kay tatay na lang po. Para makaipon ho siya. Nay, thank you po ah. Maglalako po kami. Thank you po. Thank you. Ano lang po, 30 pesos.
Kumuha ka na ng isa.
Dishwashing liquid po.
Kumuha ka na ng isa. Mainit na! Kay Freddy yan, kay Freddy.
Opo. 30 pesos lang naman po eh.
Pwede po.
Opo naman. Ay, tay, ayun, bibili po si ate.
Ah, hindi mo na yung ngayon.
Kanya tita.
Hindi pa lang kaya.
Tang maka-alayang baro. Kanya pong tita.
Ito, sukli, oh.
Ano ba't kayo kaya?
Thank you.
Grabe. Yayaman na. Dito kayo yayaman, tay.
Eh, tatay, eh, totoo sa inyo to.
Paniki po. O, paniki din ako eh.
Kayo may puhunan, eh. Mamaya ko na bibilangin, ano.
Bandang tay, paroba.
Eh, gusto ko lang hawak.
No.
Laing maliklik.
Thank you po.
Alam mo nga, tinatapos mo yan.
Basta kung wala kayong pambili, pwedeng utang. Magbabayad lang.
Kaya nga, huwag mong pag-uutang.
Saan po? Ah, ayun pala. Pasok ko kami. Thank you po ah.
Yan sa likod sa mga Selya mo.
Thank you.
Magandang hapon po. Ay, magandang tanghali po. Nay, dishwashing liquid po, Nay. 30 pesos lang.
Ah, bili na ho kayo, dishwashing.
Ako na tayo. Benta niyo na lang ako si nanay. Ayun, thank you po.
Thank you.
Thank you, ate. Thank you, Nay.
Thank you. Matagal nyo na hong...
Anak ko kasi nagtitinda din yung ka.
Ah, thank you po sa suporta.
Ah, sige.
Bagong pwede yung pagkakitaan ni tatay.
Ah, sige.
Maglalako po siya.
Kaya nga kami bumili, hindi na kami kilala niyo.
Thank Ah!
Eh, kayo naman po. Kayo naman.
Eh, ano ang pangalan ko kung makikilala mo?
Abay, si Ate Dora ba?
Ay!
Oh!
Nasira, namatay na.
Ah, nasira ka.
Eh, kasi
Patay na.
Ay!
kamukha eh.
Patay na yon.
Eh, kamukha nyo kasi. Eh, kasi ngayon lang talaga ako napasok. Buhat nung ginawa ko yung tindahan na yan, saka yung pan. Buhat no, na, hindi na ako nagawi rito.
Ay, si kaninong tindahan ni ginawa mo?
Kika Bebe, ayun oh, sa harap.
Anong pangalan ni nanay?
Eh, hindi ko nga, eh. Alam ko, kapatid ni Nanay Dora eh.
Pero kapatid niyo, Nay?
Hipag ko yun.
Ah, hipa.
Kamukha eh. Matagal na nga ho akong pumunta.
Okay naman.
Pagka po ba yung mayaman na nakakalimutan na,
Oo, nakakalimutan.
Hindi tatay, ano, eh kasi, yung dating nakatira rito, eh, hindi ko na makita, ano.
Yumayaman na nga. Kaya nga sabi ko, hindi na ako kilala.
Yung nasa bungad, kilala ko, eh sila, eh kaya,
Oh, eh yung asawa ko, hindi mo kilala. Tiyak na kilala mo yun.
eh sino ba?
Oh.
Eh kasi, nanay, matagal ko kayong hindi nakikita eh.
Oh, sino-sino ba nakatira dito nun? Eh, kami tayo.
Eh kasi si Kuyang Pasing, ay Tasing, ayan, si Kuyang Pasing yan, ano.
Oh.
Ay yung mga anak ni Tata Pulong yan, ang mga,
Oh, eh, sino yung nakatira dyan?
eh si Kwan yung nasa bungad, si,
O, sino-sino ba kilala mo anak ng tatapulong mo?
abay, ang anak ni Tata Pulong, si Kuyang Pasing, ano.
Oh, sino pa?
Tapos yung, basta dito, nakalimutan ko ang pangalan.
Ah, hindi mo na.
Basta ito, compound ni Tata Pulong ito, alam ko.
Okay. Okay na yun, Nay. Nay, thank you, ah.
Eh, matagal na ho kasi akong hindi napasok.
Oo, kilala niyo na po ngayon.
Kaya hindi gumawa ang asawa ko.
Ayun, si Kuya Digo, patay na ho ba?
Yan, patay na rin. Kaya hindi niya kilala niya.
No. Nay, thank you, ate.
Ano, tuloy na
Thank you.
Ah, sige.
ho kami.
Yayaman ka na niyan, titinda ka pala niyan.
Ah.